Okay, mamaya ko na kukuha niya. Sasamantalahin ko po ang pagkakataon. Panandalian ko po puputulin ang ating programa para sa isang sorpresa. Founder, mawalang galang na at pinutol ko saglit.
Sige po.
Ako po ay nandito sa inyong harapan upang pong sa isang sorpresa. Ma'am Rawi, pakipaliwanag.
So ito, pasensya mo na sa lahat ay kakat lang namin. Bilang DRS, Duterte Rider Supporters, malaking halaga or napakalaki itong tao na to para sa aming puso. Siya ang nagsimula, naging mabuo ang DRS talaga, nation na to, kilala na ang lahat. Bilang pinakamalaki namin pagpapasalamat sa kanya at lalo na sa kanyang may bahay. Hingin ko ang inyong pagkakataon itong araw na to na mabigyan namin siya ng higit mula sa aming puso, silang mag-asawa kasi, pero bago dyan, pwede bang kakantahan muna natin ang happy birthday yung kanyang asawa? And 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Mabuhay ang DRS!
Ang DRS founder ay ang si Naxonin or kaya Kuya Onin. Kasi sa aming mga DRS, kami ay magkakapatid. Although na lahat naman dito ay mahalaga, pero sa DRS talaga lahat magkakapatid, pantay-pantay, kaya wala. Kung napapansin nyo, wala doon sa best namin nakalagay na kung anong katayuan meron kami. Lahat pantay, lahat kuya and ate ang tawagan namin. Kaya iyan ay KAD kasi magkakapatid kami. So ayan, mabuhay ang aming founder. Onin, palakpakan po natin. Founder, dahil sa inyo nabuo ang DRS, ang aming puso ay buong-buo niyong tinanggap. Kung ano man ang grupo meron tayo, huwag naman sanang tumulo ang luha ko. Pero samantalahin ko na ito. Kaming lahat ay naging pantay para sa iyong katayuan. Naging pruweba o kaya ginto sa paningin ng sinuman. Kahit matatag man ang aming kalooban, tumutulong din naman ito minsan. Pero sana hindi mabubuwag ang ating mga pinagsamahan. Kahit unos man ang ating kabuhayan, lahat tayo ay magsisikap at ang ating kabuhayan ay sana umahon sa kahirapan.
Binuo at binugkos tayo ng tadhana, maging pantay tayo sa pag-ating ng pagkakaisa. Mahal namin kayo, Kuya Onin and Ate. I love you all! Salamat, hindi tumulo ang luha ko. Oh, wait lang. Ano namin yung certificate para doon kay founder.
Okay.
Bilang babasahin ni Ma'am, ikaw na.
Si Ma'am Cynthia.
Ma'am Cynthia, nasaan ka?
Ma'am Cynthia.
Basahin niyo po. Hindi ako marunong magbasa, baka
Sir Val. Si Kadbal, si Kadbal.
Galing po sa DRS Certificate, Duterte Rider Supporters, Unified Motorcycle Group Certificate of Appreciation. This certificate is awarded with endless pride to Nino Cadpin, CAD Founder, National Chairman, and President. Isang pagpupugay sa iyo sa lahat ng sakripisyo, pagod at hirap na ginawa mo na may takot sa Diyos, hindi lang sa salita, sa gawa, kundi may prinsipyo at pusong makabayan. Lahat po kami na mula sa miyembro ng Duterte Rider Supporters ay taos pusong magpapasalamat sa iyo. Mabuhay ang DRS. Ahu, ahu! From Signature for CAD Secretary General CAD Vivian M. Labor. From DRS National, DRS Quezon City, DRS Cavite, DRS Rizal, DRS Laguna, DRS Pasay, DRS Batangas. Mabuhay ang DRS!
Okay.
Sir, God para sa iyo.
Oh.
Mga buwisit yung mga surpresa. Ikaw siguro may utang nito, no? Ay, Pablo daw.
Okay, pagkatapos nito, mag-award na rin po tayo ng certificate para sa ating mga participant.
Ito na yung candle. Ito, yung munti naming regalo para sa inyo. Ayan. Tapos, blow na po yung kandila.
Okay na, maubos na yung oras natin. I-blow na lang yung candle. Maraming maraming salamat po, mga buwisit kayo. Sinurpresa, sorpresa. May mga sorpresa po kayo ngayon lahat. Once again po, mula sa amin po, taos pusong pasasalamat. God bless po sa atin lahat. Mabuhay po tayo lahat. Diyos na po ang bahala po sa atin. Thank you very much.